Sa ating pang-araw-araw na buhay, hindi maiiwasan ang mga pagsubok, tukso, at hamon na maaaring magpahina ng ating loob at maglayo sa atin sa Diyos. Palaging naghahanap ng pagkakataon si Satanas upang subukin ang ating pananampalataya. Sinusubukang iligaw tayo mula sa tamang landas at iwanan ang ating mga paniniwala. Paano natin malalampasan ang mga plano ni Satanas at magtagumpay sa espiritual na labanan? Gayunpaman, sa kabila ng mga ito, ang mga salita ng Diyos ay nagsisilbing gabay at inspirasyon upang tayo'y patuloy na maging matatag sa ating pananampalataya. Ang mga talata mula sa banal na kasulatan na ating pagninilayan ay mga paalala ng kanyang walang hanggang pagmamahal at pangakong hindi niya tayo iiwan, lalo na sa mga oras ng kahinaan at pangangailangan. Ang mga ito ay nagsisilbing sandigan upang patuloy tayong magtiwala at magsuot ng buong baluti ng Diyos na magbibigay sa atin ng lakas at tapang sa bawat hamon ng buhay. Sa video na ito, ibabahagi ko ang pito espiritual na panalangin para sa proteksyon sa ating paglalakbay sa buhay. Ang mga makapangyarihang panalangin ito ay magbibigay sa iyo ng lakas, gabay, at proteksyon mula sa mga tukso ng kaaway. Huwag palampasin ang pagkakataong ito upang palalimin ang iyong pananampalataya at maging handa sa anumang laban ng espiritual na digmaan. Isa, magsikap kayong mabuti at magpakatatag sa inyong pananampalataya. Maging matapang at malakas, ayon sa Unang Korinto versikulo 16 kapitulo 13. Sa kasalukuyang panahon na itinuturing na ang huling yugto ng mga huling araw, ang mundo ay nagiging mas madilim at masama. Iba't ibang sakuna ang nangyayari, at ang buong mundo ay puno ng mga hamon, tukso, at panganib. Bilang mga Kristiyano, madalas nating nararanasan ang espiritual na digmaan. Paalala sa atin ng talatang ito na sa gitna ng espiritual na labanan, palaging hinahanap ng dyablo ang ating mga kahinaan.
Kaya, hindi tayo dapat magpakampante, sa halip, dapat tayong manatiling mapagbantay sa lahat ng oras. Hindi tayo dapat bumigay sa mga tukso ng kasalanan at ng mundo kundi magpatatag sa tamang landas. Tanging sa aktibong paghanap at pagdepende sa salita ng Diyos upang gabayan ang ating mga buhay na may matatag na pananampalataya sa Diyos, maaari nating malampasan ang lahat ng tukso at panganib sa tulong at proteksyon ng Diyos. Sa ganitong paraan, maaari nating tahakin ang daang matagumpay sa espiritual na labanan. Kung hindi tayo aktibong magdedepende sa Diyos at hanapin ang Kanyang salita sa espiritual na digmaan, maaari tayong mahulog sa mga tukso ni Satanas at mabihag niya. Gaya ng sabi sa salita ng Diyos, dumating na ang mga huling araw at ang mga bansa sa buong mundo ay nasa kaguluhan. Mayroong kaguluhang pampulitika, may mga taggutom, salot, pagbaha, at tagtuyot na lumilitaw kahit saan. Mayroong kalamidad sa mundo ng tao, maging ang langit ay nagpadala ng sakuna. Ito ang mga palatandaan ng mga huling araw. Ngunit sa mga tao, parang isang masayang mundo, ito ay lalong nagiging gayon, ang mga puso ng mga tao ay lahat ay nahuhumaling dito, at maraming tao ang nahuhulog at hindi kayang palayain ang kanilang mga sarili mula rito. Maraming tao ang malilinlang ng mga naglalapat ng mga pandaraya at pangkukulam. Kung hindi ka magsisikap para umunlad, walang mga mithiin, at hindi ka nakaugat sa tamang landas, tiyak na malulunod ka sa bumabahang kasalanan. Manalangin tayo. Mahal na Diyos, salamat po sa mahalagang oras na mayroon kami upang lumapit sa iyo sa panalangin. Sa espiritual na labanan na ito, pakalooban mo po kami ng mga alertong isipan at matatag na pananampalataya. Naway maging mapagbantay kami laban sa mga plano ng dyablo at hindi madala sa kasamaan ng mundo. Palakasin mo po ang aming kakayahang magpatatag sa katotohanan, gawin ang iyong salita na aming gabay at haligi sa buhay. Bigyan mo po kami ng tapang at matatag na espiritu upang labanan ang mga puwersang sinusubukang ilayo kami sa iyo. Nawa, sa ilalim ng iyong proteksyon at kapangyarihan, magpatatag kami ng hindi nag-aalinlangan, hindi umaatras, malampasan ang lahat ng tukso at panganib, at tahakin ang daang matagumpay sa espiritual na paglalakbay.
Amen. Dalawa, hindi, sa lahat ng bagay ay higit pa tayong mga mananagumpay sa pamamagitan niya na umiibig sa atin, ayon sa Taga-Roma Kapitulo 8 versikulo 37. Sa paglalakbay ng buhay, madalas nating nararanasan ang iba't ibang hamon at kahirapan, halos parang nakikipagbuno sa isang di nakikitang kalaban. Ito ang tinatawag nating espiritual na digmaan. Gayunpaman, sa espiritual na digmaang ito, hindi tayo nag-iisa sa pakikipaglaban. Mayroon tayong tulong at suporta mula sa isang mapagmahal na Diyos. Siya ang ating batong matibay, ating kanlungan, pinakamalakas na suporta, at bukal ng lakas sa ating mga espiritual na pakikibaka. Siya ang ating pinakaasahan at pinakakakampi. Kahit na tayo ay humarap sa matitinding balakid, hangga't tunay tayong umaasa sa Diyos, matatanggap natin ang kanyang tulong na magbibigay sa atin ng kakayahang harapin ang mga espiritual na labanan ng walang takot o pag-atras. Sa paggawa nito, makakamit natin ang higit sa sapat na tagumpay sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Gaya ng sabi ng Diyos, manatili kayong payapa sa akin, sapagkat ako ang inyong Diyos, ang inyong tanging manunubos. Dapat na palaging tahimik ang inyong mga puso at mabuhay sa akin, ako ang inyong bato, ang inyong salalayan. Huwag magkaroon ng ibang isipan, kundi magtiwala sa akin ng buong puso at tiyak na magpapakita ako sa inyo, ako ang inyong Diyos. Yaong mga nag-aalinlangan, tiyak na hindi sila makatatayo ng matatag at wala silang makakamtan. Manalangin tayo. Mahal na Diyos, sa madilim at masamang mundong ito, puno ng iba't ibang tukso at hamon, madalas naming nararanasan ang mga espiritual na digmaan. Gayunpaman, nagkakaroon kami ng kapayapaan sa kaalamang hindi kami nag-iisa sa labanan na ito, sapagkat Ikaw ang aming kanlungan at pinakaasahan. Sa paglalagay ng aming tiwala sa iyo, malalampasan namin ang anumang balakid na dumating sa aming landas. Sa mga oras ng kahirapan at hamon, mapagpakumbaba naming hinihiling ang matatag na pananampalataya. Naway pagkalooban mo kami ng kakayahang maramdaman ng malalim ang kapangyarihan ng iyong presensya, upang hindi kami madaig ng mga panloloko ng kaaway. Punuin mo po kami ng tapang na harapin ang bawat hamon ng buong tapang, at tulungan mo kaming manatiling matatag sa landas ng pagtitiwala sa iyo, hanggang makamit namin ang pangwakas na tagumpay.
Tatlo, maging mahinahon kayo at magbantay. Ang dyablo na inyong kaaway ay parang leong umuungal at naghahanap ng masisila, ayon sa unang Pedro versikulo 5 kapitulo 8. Ang talatang ito ay hindi lamang isang paalala, kundi nagdudulot din ng kaaliwan. Ang espiritual na digmaan ay hindi pisikal na labanan, kundi isang espiritual na hamon na kinakailangan nating manatiling mapagbantay sa lahat ng oras. Sa labanan na ito, ang ating mga kalaban ay hindi mga nakikitang kaaway, sila ay mga espiritual na puwersa na nagtatangkang pahinain ang ating pananampalataya at paghina ang ating loob. Kaya, kailangan nating palaging magbantay, manatiling alerto, at maging handang harapin ang mga tusong plano ng dyablo. Gayunpaman, walang dapat katakutan dahil sa espiritual na mga laban, hindi tayo nag-iisa, kasama natin ang Diyos. Siya ang ating kanlungan, nagbibigay ng karunungan at lakas, na nagpapahintulot sa atin na labanan ang mga pagsalakay ng umuungal na leon. Sa pamamagitan ng pagdepende sa Diyos, pagpapanatili ng tuloy-tuloy na relasyon sa Kanya, at paggamit ng Kanyang salita bilang ating sandata, maaari tayong magpatatag sa espiritual na digmaan. Gaya ng sabi ng Diyos, dapat ninyong malaman na ito na ang mga huling araw. Ang diablong si Satanas, tulad ng isang umuungal na leon, ay naglalakad sa paligid, naghahanap ng masisila. Lahat ng uri ng salot ngayon ay sumiklab, at marami ang bawat uri ng masamang espiritu. Ako lamang ang tunay na Diyos, ako lamang ang inyong kanlungan. Ngayon wala kayong magagawa kundi magtago sa aking lihim na lugar, manatili sa akin, at wala kayong maiiwasan at tiyak na hindi kayo mawawala. Manalangin tayo. Mahal na Diyos, sa bawat hakbang ng buhay, alam namin na sinusubaybayan kami ng dyablo, naghahanap ng anumang pagkakataon upang kami ay saktan at ilayo sa iyo. Ngunit, sa iyong salita, natutunan namin na hindi kami dapat matakot sapagkat ikaw ang aming kanlungan at kakampi. Bigyan mo kami ng lakas at karunungan upang manatiling mapagbantay sa espiritual na labanan na ito. Patuloy kaming magtiwala sa iyo at sa iyong salita bilang aming tanggulan na magbibigay ng lakas upang labanan ang bawat tukso at salakay ng kaaway. Bigyan mo po kami ng tapang na patuloy na magpatatag sa aming pananampalataya, at naway matagpuan mo kaming matibay at matatag sa oras ng pagsubok. Sa iyong proteksyon, alam naming malalampasan namin ang lahat ng hamon at magiging mga tunay na tagumpay sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan.
4. Kaya't isantabi na natin ang mga gawa ng kadiliman at isuot natin ang baluti ng kaliwanagan, ayon sa Taga-Roma Kapitulo 3 versikulo 12. Sa ating espiritual na paglalakbay, madalas tayong nakaharap sa mga pagpipilian sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Sa bawat araw, mayroong mga tukso at kasalanan na nag-aanyaya sa atin na lumayo sa tamang landas. Gayunpaman, bilang mga Kristiyano, tinatawagan tayo na mamuhay sa liwanag, na isantabi ang mga gawa ng kadiliman at isuot ang baluti ng kaliwanagan. Ang baluti na ito ay ang ating pananampalataya, ang salita ng Diyos, at ang katotohanan. Sa tuwing pinipili nating sundin ang Diyos at isantabi ang mga gawa ng kadiliman, ipinapakita natin ang ating dedikasyon sa Kanya at pinapalakas ang ating espiritual na lakas. Gaya ng sinasabi sa salita ng Diyos, ang iyong puso ay dapat mapuno ng aking salita, at ikaw ay maging payapa at matatag sa harap ko palagi, natututo ng higit pang mga aral sa aking harapan. Dapat mong lapitan ako ng mas madalas at makipagniig sa akin. Ito lamang ang magiging paraan para ang iyong buhay ay lumago. Manalangin tayo. Mahal na Diyos, sa mundong ito na puno ng mga tukso at kasalanan, tinatawagan mo kami na mamuhay sa liwanag at isantabi ang mga gawa ng kadiliman. Tulungan mo kaming maging malakas sa pagpili ng tamang landas, na palaging sumunod sa iyong mga salita at manatili sa iyong liwanag. Bigyan mo kami ng karunungan upang makita ang mga tukso at lakas upang labanan ang mga ito. Naway palaging maging baluti namin ang iyong salita, nagbibigay ng gabay at proteksyon sa lahat ng oras. Palakasin mo ang aming pananampalataya at gawing matatag ang aming desisyon na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Amen. 5. Maging matibay kayo sa Panginoon at sa Kanyang dakilang kapangyarihan, ayon sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 10. Ang buhay bilang Kristiyano ay hindi laging madali. Sa ating paglalakbay ng pananampalataya, maraming hamon at pagsubok ang darating upang subukin ang ating tibay. Ang talatang ito ay isang paalala sa atin na ang ating lakas ay nagmumula sa Panginoon at sa Kanyang dakilang kapangyarihan. Hindi tayo umaasa sa sarili nating lakas upang malampasan ang mga pagsubok, kundi sa lakas na ibinibigay ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagdepende sa Kanya, nagiging matibay tayo at nagkakaroon ng kakayahang harapin ang anumang darating sa ating landas. Gaya ng sinasabi sa salita ng Diyos, ngayon ang oras na ako ay nagdedesisyon ng inyong kalalabasan, at hinahatulan ko rin ang inyong katapusan.
Kapag inihayag ko na ang mga kinalabasan ng mga tao, ito rin ang oras na ito na ang kanilang wakas ay ibubunyag. Aking gagantimpalaan ang mga sumusunod sa aking puso ng higit sa lahat ng iba, at paparusahan yaong mga naging kaaway ko. Sapagkat ako ay isang matuwid na Diyos, at ako ang Diyos na nagsisiyasat sa pinakamalalim na bahagi ng puso ng tao. Manalangin tayo. Mahal na Diyos, sa mga oras ng kahinaan at pagsubok, nagpapasalamat kami sa iyong dakilang kapangyarihan na nagbibigay sa amin ng tibay at lakas. Sa bawat araw, nais namin na maging mas malapit sa iyo, umaasa sa iyong kalakasan at hindi sa aming sariling kakayahan. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya, at naway ang iyong kapangyarihan ang magbigay sa amin ng kakayahang labanan ang lahat ng hamon at pagsubok na aming haharapin. Naway sa iyong gabay, magpatuloy kami sa tamang landas at marating ang tagumpay sa aming espiritual na paglalakbay. Amen. 6. Magpakalakas loob kayo at magpakatibay, huwag kayong matakot ni panghinaan ng loob, sapagkat ang Diyos ninyong si Yahweh ang sumasa inyo. Hindi niya kayo iiwan ni pababayaan, ayon sa Deuteronomio Kapitulo 31 versikulo 6. Ang buhay ay puno ng mga pagsubok na minsan ay nagdudulot ng takot at panghihina ng loob. Ngunit sa bawat hakbang ng ating buhay, kasama natin ang Diyos. Hindi tayo dapat matakot o panghinaan ng loob dahil ang Diyos mismo ang nagsasabi na hindi niya tayo iiwan o pababayaan. Sa mga panahon ng kahinaan at takot, makakahanap tayo ng lakas at tapang sa pangako ng Diyos. Gaya ng sinasabi sa salita ng Diyos, "Ako ang inyong Diyos, ako ang inyong natatanging manunubos." Dapat kayong maniwala ng may buong pananampalataya at walang pag-aalinlangan. Hindi ko bibigin ang sinumang tunay na nagmamahal sa akin. Dapat ninyong malaman na ang aking makapangyarihang mga kamay ay palaging sumusuporta sa inyo at lagi kayong binabantayan. Ako ang inyong tanggulan at kanlungan, ako ang inyong lugar na pahingahan. Kung lubos kayong magtitiwala sa akin, makakamit niyo ang lahat ng kalakasan, at ang mga puwersa ng kadiliman ay mawawalan ng lakas laban sa inyo. Manalangin tayo. Mahal na Diyos, sa bawat pagsubok na aming hinaharap, alam namin na Ikaw ay laging kasama namin. Sa iyong pangako, kami ay nakakahanap ng tapang at lakas na harapin ang mga hamon ng buhay. Tulungan mo kaming hindi matakot o panghinaan ng loob, bagkus magtiwala sa iyong mga pangako at sa iyong presensya.
Bigyan mo kami ng tapang na harapin ang lahat ng pagsubok, na may buong pagtitiwala na hindi mo kami iwan o pababayaan. Sa bawat hakbang ng aming paglalakbay, naway manatili kaming malapit sa iyo at maranasan ang iyong pagmamahal at gabay sa lahat ng oras. Amen. 7. Kaya't magsipaghanda kayo, at isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makalaban sa mga pakana ng dyablo, ayon sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 11. Sa espiritual na digmaan, kinakailangan nating maging handa at magkaroon ng buong baluti ng Diyos upang malabanan ang mga pakana ng dyablo. Ang baluti ng Diyos ay binubuo ng katotohanan, pananampalataya, katuwiran, kapayapaan, at ang salita ng Diyos. Sa pagsusuot ng baluti na ito, napoprotektahan tayo mula sa mga tusong plano ng kaaway at napapanatili tayo sa tamang landas. Hindi tayo dapat magpakampante sapagkat ang dyablo ay laging naghahanap ng pagkakataon upang tayo ay saktan. Ngunit, sa pamamagitan ng pagdepende sa Diyos at paggamit ng kanyang baluti, makakamit natin ang tagumpay sa espiritual na labanan. Gaya ng sinasabi sa salita ng Diyos, sa aking loob, lahat ay mapayapa at matatag, ngunit kailangan niyong maging mapagbantay at laging magdasal, madalas ninyong gamitin ang aking mga salita upang lapitan ako. Huwag kayong mag-alala, lahat ng bagay ay nasa ilalim ng aking kontrol. Huwag kumilos ng walang ingat, ang mga puso ninyo ay dapat na palaging mapanatag sa akin, at ang lahat ng gagawin niyo ay magiging matatag. Kung nais niyo na makatayo sa katatagan, hindi kayo maaaring maging duwag, dapat kayong magsanay upang maging matatag sa inyong paninindigan. Manalangin tayo. Mahal na Diyos, sa bawat araw ng aming buhay, tinatawagan mo kaming magsuot ng iyong buong baluti upang malabanan ang mga pakana ng dyablo. Tulungan mo kaming maging handa at mapagbantay na palaging nakasandig sa iyong salita at sa iyong kalakasan. Bigyan mo kami ng karunungan upang makita ang mga pakana ng kaaway at tapang upang labanan ang mga ito. Naway sa pamamagitan ng iyong baluti, kami ay maging matatag at manalo sa bawat espiritual na labanan na aming haharapin. Amen. Sa pagtatapos ng ating pagninilay-nilay, naway ang mga aral na ating natutunan ay manatili sa ating puso at isipan.
Ang mga ito ay hindi lamang mga simpleng salita, kundi mga pamatnubay sa ating buhay espiritual. Sa harap ng mga tukso at pagsubok, lagi nating tandaan na kasama natin ang Diyos, nagbibigay sa atin ng lakas at proteksyon. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng buong baluti ng Diyos, nagiging handa tayo sa anumang laban at napapanatili natin ang ating pananampalataya. Huwag tayong mag-atubiling lumapit sa Kanya, magtiwala sa Kanyang mga pangako, at mamuhay ng naayon sa Kanyang kalooban, sapagkat sa Kanya lamang natin matatagpuan ang tunay na tagumpay at kapayapaan.